Ang lalaking lasing na nakisali sa marathon para matanggal yung tama niya. <laughs> July twenty-seven, two thousand twenty-five, mangyayari itong lahat sa Brazil kung saan may gaganapin na eight kilometer na marathon. Lahat ng kasali dito nakaregister, naka full gear, with cap, running shoes, running glasses, maliban sa isang tao. Ito si Isaac Dos Santos Pinho, thirty-one years old na isang pulube at lasing nga nung araw na yon. Habang natutulog doon sa gilid ng kalsada, napansin nga ni Isaac yung ginaganap na marathon, kaya naman bilang trip-trip lang, nakisali nga siya. Nakatsinelas and lasing na lasing pa nga, dito nga siya pumwesto doon sa starting lineup kasama yung ibang mga runners. Nung nag-start yung marathon, mapapansin mo agad si Isaac kasi nga, giyang na giyang siyang makapagtakbuhan and parang nakikipagtulakan pa nga siya. Maya-maya lang, dito mo na nga siya makikita ang mapupunta nga doon sa harapan at maiiwan nga niya yung ibang mga runners. Kung iniisip nyo na huminto din siya agad or natulog lang din ulit itong si Isaac, then dyan kayo nagkakamali kasi nga, tinuloy-tuloy lang talaga niya yung pagtakbo. Katunayan, tumakbo nga lang siya ng tumakbo ng walang hinto na parang <laughs> si Forrest Gump. Nakakamangha pa nga dito, nakatsinelas lang siya, so alam mong mahirap tumakbo ng eight kilometers na nakatsinelas lang. Kahit may tama pa nga ng kalasingan, tumakbo nga lang ng tumakbo itong si Isaac kasi nga naisip niya, gusto lang daw talaga niyang magpapawis para nga <laughs> matanggal yung kalasingan niya. Ang nakakamangha pa dito, kahit hindi nag-training, walang maayos na gamit, and lasing na lasing pa nga, umabot and tinapos ni Isaac yung eight kilometers na marathon. Siguro sasabihin ng iba, hindi naman malayo yung eight kilometers eh. Pero kasi, given na lasing nga siya, trip-trip lang, and wala pa nga siya sa kondisyon, nakakamangha din yung determination niya na tinapos nga niya talaga yung race. Katunayan, sa tuwa nga ng mga tao doon sa kanya, kahit hindi nga siya nag-register doon sa marathon, binigyan pa rin nila siya ng participation medal. Dahil sa kakaibang nangyaring ito, marami nga ding natuwa sa kanya ng mga umattend nga rin doon sa may race at pinag-usapan nga yung ginawa ni Isaac. Hinanap nga siya ng media at natagpuan naman nila siya sa tabi nga ng kalsada at dito na nga nila siya in-interview. Kwento nga niya, nalasing lang daw talaga siya tapos nagpapatanggal ng amats and ayun nga, sumali lang talaga siya doon sa marathon para mawala yung hangover din niya. Nalaman din nila yung nakakalungkot na kwento nga ni Isaac kung saan galing nga siya sa isang broken family, sobrang hirap ng buhay, tapos naging alcoholic at ngayon, nakatira na nga lang siya sa kalsada. Pero dahil nga nag-viral itong si Isaac, maraming ang tao yung nagbibigay sa kanya ng mga donasyon ngayon na bukod nga sa pera, binibigyan din siya ng mga running shoes, damit, at mga running glasses. Ito na nga rin siya tinitrain ng libre para nga makasali pa siya sa iba't ibang mga marathons, and itong si Isaac, game na game naman siyang mag-training din at baguhin na nga yung buhay niya. Nakatira nga si Isaac sa isang apartment na bigay nga ng mga tao and ngayon, pinaplano nga nilang bigyan naman siya ng bahay. Sobrang natutuwa naman si Isaac sa mga nakukuha nga niyang biyaya and ayon nga sa kanya, I stopped drinking because I ran that race. I changed my life and I want to change it even more. I'm getting a lot of advice and I'll never give up. So ayun, ako din, sobrang na-inspire ako sa kwento ni Isaac and alam niyo sino pang mai-inspire sa kwento niya? <laughs> Si David Goggins. <laughs> Who's gonna carry the boats? Siguro lesson dito, uminom ka <laughs> para mas bumilis kang tumakbo. <laughs> Imbes na Gatorade or Pocari Sweat, magiging beer na yung pang sports na inumin eh. No? <laughs>